Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay July twenty-one, Sunday. So kahapon guys, Sabado, nag-grocery kami. So yung grocery natin nasa thirteen thousand nine hundred seventy-eight point three zero. So almost fourteen guys. So hindi kasali yung ating mga napamiling school supplies. So ibang tindahan naman to guys. Yan, D B Mart. Yan. Tapos yun nga guys, konti yung ating grocery. Talagang matumal. Pero okay lang, laban lang mga tindera, di ba? <laughs> Pag susuko ka eh, yan, talo ka talaga. So kahit konti yung ating grocery guys, kasi kailangan Uh, yung mga kulang natin, talagang kailangan bilhin. Kasi hindi pwedeng lagi tayong sasabihin natin na naubusan tayo. So ayan, start tayo dito guys sa mga chichirya. So baliktarin ko lang yung ating camera. Start tayo dito, puro mga chichirya to guys. Ayan. So mag-ano ako guys, magsiseparate video ako ng mga chichirya pricing natin. Ayan o, kasi medyo madami-dami naman yung ating mga chichirya. So ito, yan, malaking chichirya, malaking lagayan, karton, tsaka isa dito. So dito naman guys, meron tayong uh, isang pack ng C two. Ganun pa rin yung bintahan ko guys, seventeen ang isa. So maliit lang naman to na C two. twenty-four piraso yan. Tapos ito guys, bumili lang akong dalawa, yung pansit. Ayan, Pinoy Pansit Canton. So dalawa, ang cost nito forty-two, benta ko fifty. Meron tayong eight pesos. Yan. Tapos dito naman, meron tayong free na, ayan o, Max. Uh, ano siya? Dalawang ganitong nips, tapos meron siyang isang Max na kasama. Ah, hindi pala siya free. So meron lang siyang twenty-five pesos dagdag kita kasama na tong mga to. Yon. Tapos ito naman guys, nung bumili kami ng dalawang, ano lang naman, dalawang T Y Y ng Bear Brand, so may free ganito. Yan. So next natin, so chichirya din to guys. Hindi na natin halungkatin kasi puro talaga yung chichirya. Yan oh. Yan. So dito naman tayo guys sa ano, itong box na to. So yan, ito yung may free. Yan. So Bear Brand, na swak pack, bintahan ko fourteen pesos. Cost nito ay nasa twelve. So, dos lang naman ata isang uh, kita ko dito. Tapos sa Energen guys, ang benta ko nito ay ten pesos. Yan. Tapos, Coco Mama, Coco Mama, bentahan ko thirty-five. Mang, ito, mang Mamacitas Oyster Sauce, eight ang bentahan ko ng ganito. Yan. Tapos ganito guys, kape. Tres ang bentahan ko dati. So, siguro gawin ko na siyang four pesos. Yan. Itong Nescafe na ganito, uh, twenty-four bentahan. Ganito naman ay forty-five. Same pa din. Energen, ten pesos. Ito guys, bentahan ko nitong Alaska na condensed na sachet ay eight pesos. Yan. Milo ko guys ay ten pesos. So bago to margarine. So di ko pa nakita yung price. Pero yung, hindi yung, yung, ano to, yung regular na ano, na Star Margarine, yung ganito. Yung ganyan. Ay yung classic pala. Ang bintahan ko thirteen. So ito, di ko pa alam kung magkano to. So check ko pa yung price niya guys. Yan. Tapos meron din tayong ito, uh, bihon. Medyo mas mura to dun sa ano, golden bihon. So ito ay benta ko fifty pesos. Nasa forty-two ata cost nito. So meron tayong eight pesos. Yan. Dalawa lang ng ganyan guys. Tapos isang Ayan, extra big na extra hot. Mabenta yun sa akin. Tapos, uh, breadcrumbs. Benta ko nito guys, twenty-three. Yan. Cost nito nasa ano ata eighteen. Oh, may limang piso ako niyan kasi minsanan lang naman may naghahanap dyan. So, baking soda, thirty-five pesos ang bentahan, thirty ang cost nito. Yan. Ito naman ay nine pesos, benta ko fifteen. Yan, iodized salt na rum. Yan. Tapos ito tomato sauce guys, bentahan ko sixteen. Ang cost nito ay nasa thirteen. So, meron tayong tres isa. So, mga ganito guys na malalaki eh. Kasalo, yung ganyan kasalo, tsaka, ayan. Ito mga ganito, ay twenty-two. Kasama nito, yung mga big, uh, ano ba to? Extra big, twenty-two. Tapos ito naman guys, yung champurado. Actually, ito dati, na, bumili na rin ako nito. So, ang cost nito ay nasa thirty ata. Magkano cost nito dati, Daddy? So, check ko pa yung price nito guys kasi nakalimutan ko na. Matagal na kasi akong bumili ng ganito. So, since may naghanap ulit, bumili ulit ako. Yan. So, yan yung laman ng isang box. So, nakapangalawang box na tayo. So, pangatlong box, ano din to, chichirya. Ito naman guys, oh, meron siyang buy ten, get two na manghuan. Ayan. So, bentahan natin ng manghuan ay nine pesos. So, meron na tayong eighteen pesos pa lang dito. Tapos, ito mga chichirya lang naman to guys. Ayan. Ayan. Puro chichirya. So, lagay mo na. Daddy, paso yung ano ito. So, ayan guys. Dito naman tayo sa isang box. Ang ganito ko guys, bintahan ko dalawa tres. Ayan. Tapos ito naman, nine pesos. Ito yung clear na cheesecake. Yung hindi clear guys, ten pesos yun. May chichirya dito. Tapos ito naman guys, ten pesos cream O na cookies. Ito, eight pesos. Kau, uh, combi. Tapos ito naman, Hansel, eight pesos. Tapos ito guys, bumili ako ng ganito, mamon, kasi may naghahanap. So, di ko pa alam kung magkano ang presyo nito. Yan, parang alam ko fourteen ang cost nito eh. Bentahan ko siguro nito guys nasa ano, uh, mga sixteen or seventeen. Yan. Ito yung mamon, ganyan oh. Tapos meron din tayong Hansel na chocolate. Yan, eight pesos. Ito sa bahay naman to. Daddy oh. Yan. So ito naman guys, ganun pa din yung aking bintahan, forty-five. Ayan. So meron tayong Coffee Mate, fifty-five bintahan nito. Tapos lahat ng kape ko guys na twin pack ay fifteen na. So, dito naman tayo sa cup noodles, mga ito, sotanghon, twenty-seven bintahan ko niyan guys. Sotanghon. Tapos ito naman Eden cheese twenty. Yan, cup noodles na sotanghon ay twenty-seven. Ito naman guys ay thirty-five. twenty ang cost nito. So meron tayong five. Yan. So sugar, medyo tumaas ang sugar. Ito price ko pa to nung nakaraan guys, no. So twenty-two ang ganito sugar na wash. Sa half naman na puti, forty-five. Yan. So bumili lang tayo ng konting uh, mga dilata. So yung dilata ko guys, Tiga Bunga, one hundred three ang bentahan nito. Tapos Alaska, thirty-nine. Alaska Evap na ganito, malaki. Tapos Hokkaido naman, eighty-eight. Yung Master ay eight, uh, twenty-eight.
Tapos itong maliit ay nasa forty-five. Yan, di ako sigurado ano. So, mamaya check ko. Tapos yung mga ganito ko guys, mga five five five, five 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 na may mga, uh, yan oh, mga iba't ibang flavor ay thirty-two. Yan. So, wow ulam twenty-five. So, ganito guys, maliit ay thirty. twenty-six ang cost nito. So, nagpatong tayo ng four pesos. Yan. So, ito lang guys, konti lang naman. Cowbell fifty, bintahan. Yan. So, sardinas na five five ay twenty-six. Ayan. So, ito naman guys, yung Choco Mani, bintahan ko dalawa tres. Ay, hindi pala, dos pala isa nito guys. Dos. Ito, ah, hindi nawawala to, five pesos pa din ang aking benta. Ay, sus, nandito pala yung hinahanap ng Diyosawa ko yung ano guys, yung Delight. Nandito lang pala. <laughs> Sabi niya, kasi akala niya nasa plastic. Tapos sabi namin baka nahulog. Eh, dito pala oh. Ayan. So, Mikmik, ang bentahan nito guys ay dalawa tres. Dip Dip, thirteen pesos. Ah, ganito guys, yung mga nips ay six pesos ang isa. Puti, blue, tsaka yung orange. Ayan. Tapos yan, Dip Dip, thirteen. Yan, Nimble guys, dalawa tres. Ah, yung ating mga tang na juices ay twenty-two. Yan. Tapos ito naman guys ay piso lang, how-how. Gatas tsaka chocolate. At tsaka Mentos, piso lang din. At tsaka ito naman guys, yung mga sting na suka ay dose. Tapos ito namang mang sting na patis ay eighteen pesos. Yan. So dito naman tayo guys sa non-food. So yung ating mga those days guys na walang wings ay eighteen. Tapos yung may wings, itong pink ay twenty. Yan. Tapos yung ating those days na ano dito, tawag dito, panty liner ay twelve bintahan. So lahat ng downy ko guys ay eleven pesos na. So dito natin lagay sa baba. Ito eleven. Tapos yan. Tapos shampoo natin guys, eight pesos. Cream soap eight pesos kasi may mga free naman siya kaya eight pesos lang. Yan. Tapos downy, downy, yan. Pantene shampoo eight pesos. Ariel seventeen, Surf powder ay eight pesos. Tanggal natin. So ito Surf eight pesos, may free din siya oh. Lahat to guys may free. Ayan oh. So kumikita tayo sa mga free. Yan. Ariel. Ito may na, ano, <laughs> wait lang. Yan, medyo madilim. So yung Pond's natin guys ay nineteen. Nasa ano to? sixteen. So may tres time patong dyan. Tapos lahat ng putol ko guys na sabon ay eight pesos. Kahit anong ano, Speed, Surf, Champion, eight pesos. Tapos yung Tide ko guys na ganito, ang cost nito thirteen point ten eh. So pero benta ko sixteen. Yan. Tapos, Yan, yung bear, uh, Bioderm natin na nakakarton guys, ang bintahan ko guys ay forty-five, Safeguard fifty. Yan. Tapos Doctor Wong forty-five. Ito guys forty-five yung uh, Kojic. Tapos yung ganito guys, nasa fifty-five ata ang cost nito, sixty ang bintahan ko. Tama ba? So check ko pa guys. Tapos ito twenty-five bintahan ko nito guys, yung maliliit. Yan, Ariel. Yan, Doctor Wong. Kasi madaming bumibili nito, Doctor Wong, sa, para sa kanilang mga tigyawat. Ito Bioderm guys, ang bintahan ko nito ay forty-five. Tama ba? forty-five thirty-eight. Hindi ako sigurado, ano. So, check ko pa guys. Yan, so, yan. Meron tayong mga sabon. Tapos, alcohol guys. Bintahan ko ng ganitong alcohol ay thirty-seven pesos. Yan. Tapos ito, Tender Care. Bagong bili ko lang to, yung maliliit. So, binibili ko kasi guys yung mga malalaki. Yan, oh. twenty-eight ang isa nito. Bintahan ko. Ayan. Yan. So, yan lang yun guys. Yung ating uh, napamili. Pero meron pa pala dito guys, ano. Ah... Uh, bumili din pala akong sigarilyo. Yung sigarilyo natin guys, ano lang naman to. O so yung nga daddy, hawak nga. Ganyan lang. Yan. So sigarilyo natin guys, isang rim ng Marlboro Red. Tapos, uh, dalawang Fortune Light. Bitan ko eight pesos ng Fortune. Sa Marlboro naman ay nine. Meron din tayong Fortune Green. Saka Winsboro Light. Isa lang. Ano to? Uh, bintahan ko nito guys ay seven. Tapos sa Marlboro Light naman ay nine pesos. Yan. Tapos sa Happy naman guys na medium, ang bintahan ko nito nine pesos. Sa large naman guys ay ten. Ay X L pala to. So madami pala akong large doon. So X L guys eleven pesos. Tapos, lagyan mo natin dyan. Tapos sa ano naman, sa Katol, ganun pa rin guys bintahan ko sa Katol. twenty-five ang isang box. Pag binenta ko naman siya sa isang kapit ay six pesos. So thirty. So meron tayong ten pesos. Pag per kapit. Pero pag isang ganito, five pesos lang ang ating kita. Dito naman tayo guys sa mga uh, school supplies natin. So meron tayong, ano to, maganda to, sign pen siya. Mura lang siya. Nasa ano lang ata cost nito, nine pesos. Pagbenta natin ng ano, mga dose siguro or thirteen. Pwede rin fifteen. Kasi maganda naman siya eh. Yan o, sign pen siya. Tapos bumili din ako maliliit na notebook guys kasi may mga ano tayo dito, may mga mommies na naghahanap ng mga ganito kasi panglistahan lang nila. Ayan. Meron din tayong ano dito, uh, notebook sa mga high school. Yung makakapal siya guys, oh, maganda siya. Ang cost nito ay nasa, magkano nga cost nito? Nasa twenty, ilan tingnan natin ano. Cost niyan ay nasa, kano ba to? Nasa thirteen. So, yung isa nito guys ay nasa thirty-nine. So, ayan, oh, makapal naman siya. eighty leaves. Ayan. At saka maganda yung ano niya, oh. So, thirty-nine, benta ko ng forty-five ang isa. Ayan. Magulo na. So, meron din tayong mga colored paper. Ang isa nito guys ay, ano, dalawa, limang piso.
Sa colored paper. Tapos sa ano naman guys, sa one eight na illustration board, ang cost niya nine pesos, sa benta natin ng fifteen. So dinamihan ko na kasi wala na ako niyang ano, wala na akong illustration board, illustration board. Tapos meron din tayong Manila paper, ang cost niya guys ay thirty-nine, limang piraso, to benta ko nito fifteen. So yan, kita. thirty-nine sa isang ano guys ha, yung ganito. Isang nakapack pero lima ang laman yan. So fifteen ang bentahan ko niyan. Tapos bumili din ako ng isang, di pa so yung nga di. Din tayong ano guys, yung uh, short na isang rim ng bond paper. Ang bentahan ko nito ay piso lang sa uh, A four dos, sa long dos naman. Tapos meron din tayong intermediate pad. Bumili lang ako isa kasi meron pa naman akong isang ganito pa. Yan oh, sampung pirasong ganyan. So maganda naman yung ano niya oh. Ang cost nito guys ay twenty-nine ata. So benta ko thirty-five yung isa. Yan. Ano pa ba? So yan lang guys, yung ating mga napamili. Wait lang, mayroon pa pala dito guys. Meron din pala tayong, ayan oh, uh, bulb. Yan. Ang isa nito guys ay uh, fifty-five. Benta natin ng sixty-five. ten ang dagdag natin. Ganun, ganito din guys, ganun din. Dagdagan natin ng ten. So twenty-five ang bentahan natin.
Nagpa-fail na eh.
So ayan.
Bumabalik.
Tapos meron din tayong shampoo. Ayan, oh, shampoo, bentahan eight pesos. Meron siyang free na isa. Ayan. So yun lamang guys ang aming napamili. So, ayan. So ito yung ating mga kalat. So mag, ano na naman tayo magliligpit. Do, konti lang naman to guys. Kayang-kaya. Carry and carry. Ayan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.